Okay, so share ko lang ito para sa mga kapwa natin mechanics, sa mga nag-uumpisa pa lang at sa mga car owners. So ito ay pina-check sa ibang shop. Uh, gusto palitan ng iridium na spark plug, nilinis ang throttle body, pero yung ignition coil in-advise apat, palitan, pinalitan ng apat. Engine support, pinalitan din. Ganun pa rin ang vibration. Pag naka-aircon, naka-drive, malakas yung vibration. Hindi na kinaya ni sir yung budget sa iridium kasi one thousand plus ang isa. So, ang ginawa natin dito sa shop nung dumating, basic muna, pag-usapang vibration, di ba sabi ko sa inyo, i-jack ninyo yung ilalim ng transmission or ilalim ng makina. Kung saan mawawala yung vibration, ibig sabihin, support, no? So, ito ang nakita namin. Ginak ko yung transmission kasi ito bago na daw eh, engine support. Transmission na i-ginak ko. Ito nakita natin. Hmm, wala na. Okay? Buti na lang hindi bumili si sir ng iridium na spark plug. Kung hindi, sayang, ipambibili lang sana ng transmission support. Pero ang nakakahinayang yung apat na ignition coil. Sayang. Sana dito na lang naipunta yung pera. Anyway, yun lang. Tip ko lang yun sa mga kapwa natin at sa mga car owners. Pwede niyo i-check muna yung mga basic bago kayo bumili ng mga parts. Lalo kung libo-libo yung halaga bawat isa. Share ko lang, baka mapakinabangan. Sharing is caring. Bye-bye.